Kumusta mga cat lovers? Si Doc M J to at may mga tips ako para sa pagpapaligo ng pusa nyo. Alam ko, alam ko, parang bangungot ang pagpapaligo ng pusa. Pero huwag mag-alala, nandito ako para tumulong. So gaano kadalas dapat paliguan ng pusa? Depende yan. Para sa atin na nasa tropical na bansa, dahil sa humidity, medyo nagiging mabaho ang mga pusa natin. Kung indoor cat naman, sapat na ang paligo kada ilang buwan. Ang mga outdoor cat, mas madalas dapat paliguan, lalo na kung nakakapit sila ng madumi o malagkit. Sige, unang hakbang. Ihanda ang lahat ng kailangan bago magsimula. Kailangan mo ng cat-friendly shampoo, tuwalya, treats, at tasa o maliit na tabo para sa pagbanlaw. Siguraduhin maligamgam ang tubig. Hindi masyadong mainit, hindi masyadong malamig. Pangalawang hakbang, dahan-dahang ilagay ang pusa mo sa lababo o bathtub. Kausapin mo siya ng mahinahon para pakalmahin. Gamitin ang tasa para ibuhos ang tubig sa katawan niya. Iwasan lang ang ulo. Nga sayon, pangatlong hakbang, i-apply ang shampoo at pagkiskisin hanggang mabula. Maging mahinahon at iwasan ang mata, tenga, at ilong. Banlawan ng mabuti para maalis lahat ng shampoo sa balahibo. At pang-apat na hakbang, patuyuin ang pusa mo gamit ang tuwalya. Karamihan sa mga pusa ay hindi gusto ang tunog ng hairdryer, kaya mas maganda ang tuwalya. Bigyan sila ng treats at purihin ng bongga dahil naging mabait sila. Tandaan, pasensya ang susi. Kung talagang stressed ang pusa mo, okay lang tumigil at subukang muli sa ibang araw. At kung masyadong mahirap paliguan ang pusa mo sa bahay, pwede mo siyang dalhin sa professional groomer. Sana makatulong ang mga tips na ito para maging mas madali ang bath time para sa iyo at sa mabalahibo mong kaibigan. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa YouTube channel ni Doc M J para sa mas marami pang tips sa pag-aalaga ng pets. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod.